Magpasalamat ko sa tanang mga nanganhi sa atong pag-abli sa Kadayawan. Unta malipayon mo. Unya ayaw ninyo kalimti nga naa tay usa ka kultura dire. Naa tay ginatawag na culture of security. Kita magbinantayay ta. Kitang tanan magbinantayay ta isip Dabawenyo. Itungod daghan ng mga karumal-dumal nga nahitabo diri sa atong lugar, pero buyag kaluoy sa Ginoo, dugay na pong wa simba ko lang. Pero ako magbinantayay ta, please be aware of your surroundings. Ang ginaingon sa culture of uh, culture of security, pag may nakita, magsalita, very good, ninety-nine mong tanan. Sumao ra man na ang ako arang pangandoy nga malipay ra gyud mong tanan. Pahibaw ami naa ang Davao City Reports, naa ako inyong mga konsehal, naa ang mga department heads ninyo, naa inyong mga hiyas, naa inyong mga mutya, naa ang mga trabahante sa gobyerno. Pasalamat ko sa security sector nato, atong mga P S S O, kanang mga gatalikod ra diha o kuan. Hindi katanaw, gabantay na sa inyo, ha, palakpakan nato na sila. Ato mga pulis o ato mga sundalo, palakpakan nato, mo'y gabantay ninyo. So karong Kadayawan, importante malipayon ta, timan ninyo nga natay balaod, natay gobyerno, natay istruktura, sundon lang nato, sigurado kita magpadayon nga malambuon ug malipayon aning kalibutanan ni. Maayong adlaw sa inyong tanan, happy Kadayawan sa inyong tanan.